My dear, hindi ba naniniwala tayo na ang Ten Commandments ay hindi lamang ibinigay sa bansang Israel?
Yes.
May patunay ba tayo sa Biblia na bago pa man ang bansang Israel ay umiiral na ang Ten Commandments?
Ayan. Ah, sa katotohanan, hindi mahirap patunayan, Sister Michelle, na ang Ten Commandments ay hindi lamang ibinigay sa bansang Israel. At ito ay umiiral na bago pa ang bansang Israel. Bakit po? Unang-unang argumento kasi niyan, Sister Michelle, kung ang Ten Commandments ay ibinigay lamang sa bansang Israel, lilitaw yung isa sa mga utos, sa sampung utos na huwag kang mangangalunya, ay naging kasalanan lamang noong dumating ang panahon ng bansang Israel at ibinigay sa kanila ang sampung utos. Hindi ba napaka-illogical yun? Wala akong alam na sekta, pangkati ng relihiyon o pananampalataya na naniniwala na legal ang pangangalunya bago ang bansang Israel. Ibig sabihin, kung itinuturing ng kasalanan ang pangangalunya bago ang bansang Israel, obvious na ang Ten Commandments ay nag-e-exist o umiiral na bago pa ang bansang Israel. Ito, magbigay lang tayo ng halimbawa. Ang, ang nauna pa sa mga Israelita, syempre yung ninuno nila si Abraham. Kasi si Abraham, siya yung pinanggalingan ng bansang Israel. Alam ba, Sister Michelle, na kahit sa panahon ni Abraham, ang kautusan na huwag kang mangangalunya ay tinuturing ng utos at kasalanan na ito kapag nalabag. Sa kasaysayan ng buhay ni Abraham, pinatunayan po ang validity ng kautosang ito. Alam natin sa kasaysayan ni Abraham, pinangakuan siya ng Diyos, ito'y sa pamamagitan ng pagkakaroon ng anak kay Sarah. At ang katuparan nga nito, kagaya ng alam ng marami, is si Isaac. Lumabas ang labing dalawa, actually labing tatlo ito. Pero consider natin yung mga lalaki, labing dalawang anak na siyang bumuo sa labing dalawang tribo ng bansang Israel. Pero may bahagi sa kasaysayan ni Abraham na umiral yung pagsunod sa laman kaysa sa pagsunod sa kalooban ng Diyos. Sapagkat noong una, inisip ni Abraham na magkakaroon siya ng supling sa pamamagitan ni Sarah. Kaya ang nangyari ay sinipingan ni Abraham yung alipin ni Sarah na si Agar. Alam po ba natin na sa sampung utos, labag po yung naging desisyon ng mag-asawa sapagkat ito po ay mabibilang na pangangalunya sapagkat sinipingan ni Abraham yung hindi niya namang asawa, which is si Agar. Ngayon, sa Biblia, pinatutunayan na yung ginawa na pagsiping ni Abraham doon sa hindi niya asawa o kay Agar, ito po ay kasalanang gawa sa laman. Isang halimbawa po niyan ay mababasa natin dito po sa Aklat ng Galacia sa Kapitulo four, ang talata ay twenty-two hanggang twenty-four. Sapagkat nasusulat na si Abraham ay nagkaroon ng dalawang anak, Ang isa'y sa aliping babae at ang isa'y sa babaeng malaya. Gayunman, ang anak sa alipin ay ipinanganak ayon sa laman. Pansinin po ninyo, yung anak daw sa alipin ay ipinanganak ayon sa laman. Ngunit, ang anak sa babaeng malaya ay sa pamamagitan ng pangako. Pansinin po ninyo, itinala sa Biblia na noong nagbunga yung pagsiping ni Abraham doon sa alipin na si Agar, binanggit po ng Biblia na ito po ay gawa ng laman. Yun naman pong pagsiping ni Abraham doon sa kanyang asawa, ito daw po ay bunga ng katuparan ng pangako ng Diyos. Pansinin po ninyo, yun daw pong pagsiping sa hindi asawa, ito daw po ay gawa ng laman. Linawin po natin po ito. Ano po ba yung gawa ng laman na binanggit na nagawa po ni Abraham? Dito po sa Aklat ng Roma sa otso talatang singko, sapagkat ang mga ayon sa laman ay nangagsisitalima sa mga bagay ng laman. Datapwat ang mga ayon sa Espiritu ay sa mga bagay ng Espiritu. Yun daw gawa ng laman, ito daw po ay pagtalima, pagsunod sa mga gawa ng laman. Ibig sabihin, nung sinipingan ni Abraham si Agar, na hindi niya naman talaga asawa, pinairal po ni Abraham yung gawa ng laman. At ito po ay salungat sa gawa ayon sa Espiritu. At yung gawa ng laman, ito po ay malaking kasalanan. Isa po sa gawa ng laman ay ang pangangalunya. Kaya nga po nagkasala ng pangangalunya si Abraham nung hindi niya sinunod yung kalooban ng Diyos, bagkus ang sinunod niya is yung gawa ng laman. Ibig sabihin, nagkasala po si Abraham ng pakikiapid o pangangalunya sapagkat ang ginawa niya ay gawa ng laman nung sinipingan niya yung hindi niya asawa, which is si Agar. Sa makatuwid, pinatutunayan po ng bagay na ito, ng katotohanan ito, na umiiral ang sampung utos. Katunayan, nagkasala sa sampung utos si Abraham noong panahong iyon. Nalabag niya yung kautusan na huwag kang mangangalunya. Ang isa pa pong halimbawa po niyan ay si Jose. Ayon kay Jose, malaking kasalanan daw yung pagsiping doon sa asawa ng kanyang amo na si Potiphar. Eh kung hindi pa umi-exist o nag-e-exist ang Ten Commandments, bakit sinabi ni Jose na kasalanan yung ganong uri ng paglabag sa kautusan ng Diyos? So maliwanag po, mga minamahal, na bago pa ang bansang Israel, kahit sa panahon pa lang ni Abraham, ay pinapakita na kasalanan na po ang paglabag sa kautusan ng Diyos. Maging sa panahon ng mga Israelita o sa panahon ni Jose, ay ipinap- ipinapakitang nagpapatuloy lang, nagkukontinue lang yung sampung utos at hindi nagsimula sa bansang Israel. Kaya ang paglabag o pagsuway sa sampung utos ng Diyos ay nagpapakita ng pagsalungat o pagkakasala mismo sa ating Panginoon. Subalit gaya ni Abraham, nung naunawaan niya na siya'y nagkamali o nagkasala, muli niyang pinanghawakan yung pangako ng Diyos at sumunod na sa kautusan ng Panginoon. Kaya nabiyayaan po siya ng isang anak sa pangako na doon nga po ay ipinanganak din ang bansang Israel. Ganon din po tayo, mga minamahal. Huwag nating isipin na ang paglabag sa kautusan ng Diyos, ito po ay magbubunga ng mabuti o kaya ituturo pa natin na hindi na dapat sundin ang kautusan. Sapagkat kung si Abraham, isang kilalang lingkod ng Diyos, ay nagkasala nung sinuway ang isa sa mga utos sa sampung utos, what more pa tayong mga mananampalataya. Kaya gaya ni Abraham, kung tayo po ay manghahawak din sa kautusan ng Diyos, ay tatanggapin din natin ang kanyang mga pangako. Subalit kung tayo susuway, magkakasala po tayo.